Kay balik trabaho o iskwela na ang kadaghanan sugod ugma, anam-anam na sab nga namalik ang mga namauli gikan sa tagsa-tag sa, -tag sa mga probinsya para sa Pasko o Bagong Tuig. Ang report ni Nico Sereno. Sugod so, Disyembre 20, giisa sa Philippine Coast Guard ang heightened alert alang sa pagbiyahe sa mga pasahero para sa kapaskuhan o bagong tuig. Sa datos sa PCG, sa tanan ng mga pantalan sa Tibok Nasod, hangtod kagahapon Disyembre 31, muabot sa 133,000 ang mga outbound passengers nga natala, samtang 130,000 ang inbound passengers. Kapin sa 4 ang na-inspeksyon nila ng mga vessels o kapin sa 2,000 ka mga motor bangka. 2,964 ka mga personal sa Coast Guard Tanan ang na-deploy para sa Oplan Biyaheng Ayos. Samtang din sa ato, puno-puno kining fast craft gikan sa Tagbilaran City nga may biyahe kaganihang buntag padung sa Cebu City. Sa first trip ning unang adlaw sa 2025, daghang pasahero ang nag-apas na makabalik na sa trabaho. Karong Adlawas, special trips ang gimuntar sa maong shipping company, mas menos hinuon sa gidaghanon sa mga biyahe kon regular schedule. Kini aron makakomodar gihapon og mga biyahedor karong adlaw. Kay sagad mubalik na sa trabaho og mga adlaw Enero 2. Ang ubang mga eskwelahan sama sa public schools, mubalik na po ugma. Lakip sa mibiyahe ni ning New Year ang mga turista. Si Christian o iyang makaubanan sa yusab nga naabot sa Pier Uno kaganiha. Pauli pa sila sa Bohol, human sa pagsaulog sa Pasko o New Year, dinhi sa Sugbo. Karon marag gamay-gamay na lang, John. Marag uh, karon na lang may adlawa. Na, -ugma kayo, lang. Kasi, -abot -abot, hindi saan mo magpaugma kayo, pero Sa hero, magkabot-abot, takasakay. Nico Sereno. Balitang bisdak